Eh po, meron pang seal. Larawan ng sugo nila. Ah, ito po'y kanilang magazine. Inilathala ng Iglesia ni Cristo. Patnugutan, tanggapang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, numero uno Central Avenue, New Era, Lungsod ng Quezon, Pilipinas, ikatlong labas, copyright, nineteen ninety-nine. O sige, tingnan natin. Paano po nila inilarawan ng sugo nilang si Ginoong Manalo? Ha? Tunay daw sugo, matapang, walang takot. O sige, tingnan po ninyo. At uh, dito sa pahina na aking babasahin, pansinin po niyo itong kakatuwang pangyayari. O, ito po, sa pahina trenta y nuwebe, mga kababayan, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Ito po ang nangyari. Oh. Sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang mga kapatid ay nalantad sa panganib. Ito na. Isang araw, pinasok ng mga sundalong Hapones ang kapilya sa Tayuman Tondo habang nananalangin sa pagsamba si kapatid na Manalo. Ano sabi po ng Hapon? Tiger! Tiger yung pagsamba. Pinatitigil ng mga Hapon yung pagsamba. Eh, ayun si Ginoong Manalo, nananalangin. O, tuloy natin. Nagpatuloy sa pananalangin si kapatid na Manalo habang kinakabahan naman ang mga kapatid na maaring gawin ng mga Hapon. Ha? May pinalilitaw nila matapang. Kahit pinatitigil ng Hapon eh, Tiger! Tiger! Maayaw! Pagkatapos manalangin, nagteksto pa. So ituloy natin. Nako, sa pahina forty. Sa buong pagtataka ng lahat, ang mga Hapon ay naupo sa hanay ng mga kapatid hanggang sa matapos ang pagsamba. Aba, yung palang Hapon na pinatitigil siya sa pagteteksto, aba natakot, umupo na lang yun, nakapamewang kay Hapon, no? Nakinig daw ng teksto. Ano nakinig ng teksto? Marunong ba ng Tagalog ang Hapon? Ayan, nakikinig ng teksto, nakinig daw, nakaupo. Malaking kagaguhan yan. Paano nakakaintindi ng Tagalog yun? Hapon nga yan. Puro kayo paimbabaw. Sabihin nyo, matapang. Ah, hindi natakot sa Hapon. O, tingnan natin. Balikan ko lang to, pahapyaw. Sa Pasugo. Ito po, October nineteen sixty-five. Pahina twenty-one. Hindi raw natakot sa Hapon. Pakinggan ninyo, babasahin ko yung circular ni Ginoong Felix Manalo.
forty-two Broadway, Quezon City, June twenty-nine, nineteen forty-two. Mga pinakamamahal na mga kapatid, sa kasalukuyan, ang kapatid na Prudencio Vasquez ang namamahala sa iglesia. Ito ang gusto ng Hapon. Tayo'y sumunod. Ah, sa comics nila, ang tapang eh. Kahit sinasabi nung Hapon, tigir! Tigir! Ay, tumigil. Ha? Nakinig pa raw yung Hapon eh. Eh, pag dito, pagdating dito sa circular ni Ginoong Manalo eh. Ha? Tayo anya'y sumunod sa ano? Sa Hapon! O kita nyo, yung kanyang tungkulin ibinigay kay Vasquez. Yun daw ang gusto ng Hapon. Yan bang matapang? Sumunod tayo sa Hapon. Kaya hindi Iglesia ni Cristo yan. Iglesia yan ng Hapon. Eh yung bang tunay ng mga sinugo? Kanino ba sumusunod yan? Sa Hapon? O tingnan natin. Babasahin natin. Eh sinugo daw. Meron ba sinugong takot sa Hapon? O, o eto. Ang mga tunay na sinugo. Tingnan ninyo. Gawa five twenty-nine. Dadupwat nagsisagot si Pedro ang mga apostol at nangagsabi, dapat muna kaming magsitalima sa Diyos bago sa mga tao. Ang tunay na sugo, kanino sumusunod? Sa Diyos. Diyos muna. Eh sila, sa Hapon muna. Itong gusto ng Hapon, sumunod tayo. Kita niyo nakapaimbabawan? Ang ganda ng kanila ilustrasyon sa comics. Pati Hapon nakikinig, nakapamewang pa eh. Akala mo naman nakakaintindi ng Tagalog. Ano kalokohang mga turo yan? Naku mga kaibigan, sabi sa inyo, ganyan po ang kapaimbabawan dyan sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, mga kababayan. At eto pa, isa na lang. Baka naman masyadong Cabagan si Kabularan. Isa na lamang, mga kababayan. Alam po ba ninyo kung paano panahayag ang kapaimbabawan ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? Eto tanong, Brad Josel, paano sila manalangin sa harap ng Diyos kapag ka sila'y sumasamba at nagbabanal na hapunan sa umaga? Yun lang tanong, nakakainis na, no? Paano sila ay kangay nananalangin sa harap ng Diyos pagka sila'y sumasamba at nagbabanal na hapunan sa umaga?
Si Mario Joseph, banal na hapunan umaga. O eto, sa pahina twenty-five. Pakiplas kung meron tayong shot dyan. Nang magsikip ang silid na yaon, dahil sa pagdami ng mga kaanib, inilipat ang pagsamba sa bahay ni kapatid na Atanasio Morte. Doon, isinagawa din ang unang banal na hapunan. Paano sila manalangin pagka sumasamba sa harap ng Diyos? Nakaano po? Nakatayo. Pansinin po ninyo. Pag sila'y nananalangin sa harap ng Diyos, nakatayo. Ayun. Eh pag sila naman nananalangin sa harap ni Manalo, lalo't may sakit, paano ba manalangin? Basahin natin. Tingnan natin. Tingnan niyo forma. Ayun. Yung pong nakahiga sa ilustrasyon, yung po si Ginoong Manalo. Ito ang kanilang panalangin. O, dakilang Ama, pagalingin mo po ang aming kapatid. Bigyan ng iba yung lakas upang lalo kaming mapangunahan sa paglilingkod sa iyo. Sumasampalataya po kami na iyong igagawad ang aming pakiusap. Hinihiling po namin ito sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sagot doon sa banda ron, Amen. Sagot sa banda rito, Amen. Ano? Ano po ang forma nila, mga kababayan? Nang sila'y manalangin sa harap ng kanilang sugo. Anong pesto? Nakaluhod. Pero nang nangangasiwa ng pagsamba, nang tumatawag sa Diyos, nananalangin sa Diyos, nakaano po? Nakatayo. Pero pag sa harap niya Manalo, nakaluhod. Hindi ba yan ay malaking kapaimbabawan, mga kababayan? Pag sa Diyos nakaharap, nakatayo, pero pag nakaharap kay Manalo, nakaluhod. Ganyan. Ganyan ang pagpapaimbabaw ng Iglesia ni Cristo ni Manalo.
Humanda kayo! I N C M Exposed!